Hey, kumusta? At welcome ulit sa channel. Alam mo yung eksena na iniwan ka ng walang paliwanag? Parang isang araw, close kayo, may tawagan pa ng sweet names, tapos biglang kinabukasan, wala na. Tahimik. Ghost town. Para kang iniwan sa gitna ng kalsada na umuulan, walang payong, tapos may dumaan pang kotse na sinadyang sabuyan ka ng tubig. Ang sakit, di ba? At minsan, sa ganitong mga sitwasyon, natural lang na may pumasok sa isip mo na habulin sila, magpaliwanag ka, mag-text ng "usap tayo please," o maghanap ng closure. Pero teka, sino bang may sabi na kapag umalis sila, responsibilidad mo pang ipakitang kailangan ka nila? Sino bang may utos na ikaw pa dapat ang humabol para lang ma-validate ang halaga mo? Kasi ito ang totoo. Minsan, iniisip ng mga taong umaalis na hawak nila ang kapangyarihan, na tipong, "Alis muna ako, pero kapag na-miss mo ako, babalik ka rin sa akin." Ini-expect nila na ikaw yung mauuna, tatawag, magme-message, magsusorry kahit wala ka namang kasalanan. Ang tawag doon, illusion of control. At kapag binali mo ang ilusyon na yan sa pamamagitan ng katahimikan, doon sila nasasaktan. Hindi yan madaling gawin, lalo na kung mahal mo talaga o malapit sa puso mo yung taong umalis. Kasi ang katahimikan, para sa puso na sugatan, parang torture. Gusto mo sumigaw, magtanong ng bakit. Gusto mo silang gisingin sa katotohanan na mali sila. Pero ito ang matindi. Minsan, mas malakas ang boses ng katahimikan kaysa kahit anong paliwanag. Kapag tumahimik ka, dalawang bagay ang nangyayari. Una, nawawala yung ego trip nila. Kung dati, pakiramdam nila sila ang bida at ikaw ang side character na susunod sa script nila, biglang napuputol yung palabas. Wala nang audience, wala nang validation. Yung ego nila, nasanay sa attention mo, unti-unting nadudurog. Pangalawa, at ito yung mas matindi, nagsisimula silang maramdaman yung bigat ng pagkawala mo. Sa una, hindi nila ramdam yan. Baka pa nga isipin nila na mas magaan yung buhay nila nang wala ka. Pero habang tumatagal yung katahimikan mo, nagsisimula silang makakita ng mga bakanteng espasyo. Yung mga moments na dati, ikaw yung nandun para magpadala ng good morning, o magpaalala ng kumain na sila, o makinig sa kwento nilang walang kwenta pero mahalaga sa kanila. At sa tuwing napapansin nilang wala ka na doon, tumitibay yung kurot sa konsensya nila. Parang ganito. Isipin mo yung paborito mong kape. Araw-araw, andyan siya sa mesa mo. Hindi mo pinapansin gaano kahalaga yon kasi sanay ka.
Pero isang araw wala na. Ang kapal ng hangin may kulang. Hindi mo lang basta namimiss yung lasa. Namimiss mo yung pakiramdam na nandun siya lagi. Ganon din yung epekto ng katahimikan mo sa kanila. At habang nangyayari to, ikaw naman, tahimik, pero hindi stagnant. Hindi ka naghihintay sa sulok, umaasang babalik sila. Sa halip, ginagamit mo yung oras para buuin ulit yung sarili mo. Parang nagiging mas malakas ka, mas malinaw yung pag-iisip mo, mas aware ka sa halaga mo. At yun ang twist na hindi nila in-expect. Akala nila, hihintayin mo sila. Pero imbes na manatili kang sugatan, nagiging mas matatag ka. Dito pumapasok yung tunay na lakas ng Stoicism. Sabi nga ni Marcus Aurelius, you have power over your mind, not outside events. Hindi mo kontrolado kung aalis sila o babalik, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. At kung pipiliin mong tumahimik at mag-detach, hindi yun kawalan ng laban, yun mismo ang panalo. Kasi detachment hindi ibig sabihin wala ka nang pakialam. Ibig sabihin lang, mas mahal mo yung kapayapaan mo kaysa sa drama nila. Hindi mo na hinahayaan na gawing laruan yung puso mo. At sa huli, sila yung naiwan na tanong ng tanong sa sarili. Ano nangyari? Bakit hindi siya humabol? Ang saya pakinggan, pero hindi ito tungkol sa revenge. Hindi rin ito tungkol sa pagpatunay sa kanila na mali sila. Ito ay tungkol sa pagbabalik ng kapangyarihan mo sa sarili mo. Yung tipong kahit anong gawin nila, alam mo na kaya mong mabuhay nang wala sila. At hindi lang basta mabuhay, kundi mas maging masaya at buo. At dito nagsisimulang magbago ang laro. Kasi habang sila, unti-unting nababaliw sa katahimikan mo, ikaw naman, mas lumalayo na sa sakit at papalapit sa kalayaan. Ang tahimik mo ngayon, pero sa loob mo, ang dami mong natututunan. Hindi lang tungkol sa kanila, mas lalo na tungkol sa sarili mo. Napapansin mo ba? Dati, kapag may umaalis sa buhay mo, parang automatic na kasalanan mo agad. Iniisip mo, siguro may mali akong nagawa. Siguro hindi ako sapat. Pero ngayon, sa katahimikan, unti-unti mong naiintindihan na hindi lahat ng pag-alis ay dahil may kulang ka. Minsan, umaalis sila kasi hindi nila kayang dalhin yung klase ng pagmamahal o respeto na meron ka. At ito ang hindi nila inexpect, na kaya mong hindi maghabol. Kasi sa isip nila, sanay sila na kapag iniwan ka, ikaw yung magbibigay ng closure. Magpapaliwanag ka, aako ka ng kasalanan kahit hindi mo naman kasalanan. Pero ngayong wala kang ginagawa, wala silang script na susundan. Para silang aktor sa pelikula na biglang nawala ng direktor. Hindi nila alam kung paano tatapusin ang eksena. Sa puntong to, nagsisimula na silang magtanong sa sarili. Bakit hindi siya nagparamdam? Wala na ba talaga akong halaga sa kanya?
Yung dating buo nilang kumpiyansa, unti-unti nang kinakain ng duda. At alam mo kung bakit mas malakas ang tama ng katahimikan kaysa sa kahit anong galit na salita. Kasi wala silang pwedeng ipagdepensa. Wala silang pwedeng i-counter. Wala silang pwedeng gawing dahilan para makipag-debate. Ang meron lang sila ay yung boses sa isip nila, at yun ang pinakamalupit na kalaban. Habang sila naglalaro ng what if sa utak nila, ikaw naman, tahimik pero gumagalaw. Nagiging mas magaan yung pakiramdam mo kasi wala ka nang hinahabol. Nakakagawa ka na ulit ng mga bagay para sa sarili mo. Simpleng mga lakad, hobbies, o kahit pagtulog ng mahaba ng walang iniisip na drama. At dito mo marirealize, grabe pala yung energy na nasasayang kapag pinipilit mong ipaliwanag ang sarili mo sa taong hindi naman handang makinig. Sabi nga ni Epictetus, if you want to improve, be content to be thought foolish and stupid. Sa madaling salita, okay lang kung isipin nilang wala kang pakialam o mahina ka kasi hindi ka humabol. Alam mo sa puso mo na yon ay disiplina, hindi kawalan ng damdamin. Hindi mo kailangang ipaliwanag sa lahat kung bakit ka tahimik. Kasi yung katahimikan mo mismo ang nagpapaliwanag para sa'yo. Pero huwag mong isipin na sa katahimikan mo, hindi ka rin nagiging emosyonal. Normal lang malungkot, normal lang umiyak minsan. Ang stoicism hindi nangangahulugan na wala kang nararamdaman, kundi marunong ka lang piliin kung paano at kanino mo ilalabas yung nararamdaman mo. Pinipili mo na hindi ibigay sa kanila ang pribilehiyo na makita kang magmakaawa kasi hindi nila yun deserve. At habang lumilipas ang mga araw, unti-unti mong napapansin na yung sakit na akala mo permanent, nagsisimula ng mabawasan. Dahil wala ka nang binubuhos na energy sa kanila, mas marami ka nang binibigay sa sarili mo. Nagsisimula ka ng mangarap ulit, gumawa ng mga plano, at pahalagahan yung mga taong nandyan pa rin para sa'yo. Ito yung irony. Habang ikaw, gumagaan ang pakiramdam, sila naman ang unti-unting nadadagdagan ng bigat sa dibdib. Kasi ang katahimikan mo, para sa kanila, parang malaking salamin na ipinapakita kung ano yung nawala sa kanila. Yung dating iniisip nilang laging nandyan, ngayon wala na. At ang mas masakit? Alam nilang sila ang may kasalanan kung bakit. Minsan nga, kahit magbalik sila, hindi na para mahalin ka gaya ng dati. Minsan, babalik lang sila para patunayan sa sarili nila na kaya ka pa rin nilang kontrolin. Pero dahil nagbago ka na, dahil nakapag-heal ka na, hindi na sila makakabalik sa dati nilang posisyon sa buhay mo. At yun ang tunay na panalo. Kung dati, akala nila option ka lang, ngayon, alam na nila. Hindi ka na available para sa mga taong marunong lang mag-appreciate kapag wala ka na. At sa bawat tahimik na araw na lumilipas, mas lumalalim yung pagkaunawa mo sa salitang freedom. Hindi lang ito yung kalayaan na walang kasamang drama o iyak.
Ito yung kalayaan na alam mong hindi mo na kailangan ng validation mula sa taong umalis. Kalayaan na kaya mong ngumiti kahit hindi mo alam kung babalik sila o hindi, kasi hindi na yun mahalaga. At habang sila, nag-i-struggle sa pride nila, ikaw naman, tuloy-tuloy lang sa pag-angat. Alam mo, may isang bagay na madalas nating makalimutan kapag may umalis sa buhay natin. Hindi lahat ng pagkawala ay kawalan. Minsan, regalo yan, kahit masakit buksan nung una. Para siyang sugat na mahapdi pag nilinis. Pero alam mong kailangan para gumaling. Yung taong iniwan ka? Oo, may iniwan silang puwang. Pero dahil doon, nagkaroon ka rin ng espasyo para sa mga bagay at taong mas karapat-dapat. Habang sila, unti-unting nasasakal sa sariling pride at regrets, ikaw naman, parang puno na unti-unting sumisibol ulit. Hindi mo namamalayan, tumitibay ka na pala. Kung dati, baka kahit simpleng seen lang nila sa message mo, ay wasak na araw mo, ngayon, hindi na. Kasi natutunan mo nang hindi lahat ng mensahe kailangan sagutin. At hindi lahat ng katahimikan dapat punuan. Yun ang kapangyarihan ng detachment. Hindi ito ibig sabihin na wala ka ng puso, kundi pinipili mo lang kung saan mo ilalagay ang puso mo. Pinipili mo yung mga tao na hindi ka gagamitin bilang option, kundi pipiliin ka araw-araw. At kapag dumating ka sa puntong yon, kahit bumalik pa yung taong nang iwan, hindi na sila makakapagdikta ng halaga mo. At ito ang twist na pinakamasakit para sa kanila. Akala nila, kaya kang bitawan at pwede nilang balikan anytime. Pero habang lumilipas ang panahon, natutunan mong hindi ka pala dapat maging backup plan ng kahit sino. Natutunan mong hindi lahat ng tao na mahal mo ay deserving manatili sa buhay mo. At natutunan mong minsan, ang pinakamalakas na sagot ay hindi oo, hindi hindi, kundi wala. Kasi ang katahimikan, hindi lang yan simpleng pag-iwas. Isa yang salamin na pinapaharap mo sa kanila para makita nila ang sarili nilang ginawa. At habang sila, pilit na tinatakpan yung guilt at takot na nararamdaman nila, ikaw naman, patuloy na umaangat, gumaganda ang buhay, at mas nagiging kontento. Hindi ko sinasabing madali ito. Hindi ko rin sinasabing walang gabi na iiyak ka o magtatanong kung tama ba yung desisyon mo. Pero tandaan mo, healing is not about never feeling pain again. It's about not letting that pain control your life anymore. Kaya kung iniwan ka nila at iniisip mong kailangan mo pang patunayan na mali sila, isipin mo ulit. Hindi mo kailangang patunayan ang kahit ano sa kanila. Ang tanging taong dapat mong patunayan ang halaga mo ay ikaw mismo. At kapag nakita mo na yon, kapag naramdaman mo na yon, maniwala ka. Wala nang makakabasag niyan, sabi nga sa isang Stoic teaching. The best revenge is not to be like your enemy. At sa sitwasyong ito, ang best revenge mo ay hindi paghabol, hindi pagsumbat, kundi yung tahimik na pag-usad mo habang sila ay naiwan sa sariling anino nila. Kaya kung nandito ka ngayon sa punto na iniwan ka, sinaktan ka, at iniisip nila na hihintayin mong bumalik sila, Gawin mong surprise ending ang kwento. Hindi sila ang bida. Ikaw. At ang plot twist? Hindi ka na naghihintay. Lumakad ka ng may taas noo. Mahalin mo yung buhay na wala sila. Gawin mong mas masaya, mas makulay, mas totoo. Hindi para ipakita sa kanila, kundi para ipakita sa sarili mo na kahit sino pa ang umalis, kaya mong buuin ang sarili mo. At sa dulo, kapag narinig nila ang katahimikan mo, at nakita nila ang pag-angat mo, doon sila magsisimulang magsisi. Pero ikaw, wala ka nang pake. Kung may pinagdadaanan ka ngayon na ganito, gusto kong marinig ang kwento mo. I-share mo sa comments, hindi lang para sa akin, kundi para makatulong din sa iba na baka pareho tayo ng pinagdadaanan. Minsan, kahit hindi natin kilala yung isa't isa, yung simpleng pagbabahagi mo ng karanasan mo, pwedeng maging lakas ng ibang tao. Kung nagustuhan mo itong video, bigyan mo ng like para mas maraming tao ang makakita at matulungan nito. At kung gusto mo pa ng mga ganitong usapan, kwentuhan na may halong tawa, aral, at stoic wisdom, mag-subscribe ka sa channel. Siguraduhin mo rin na naka-on yung notification bell para hindi ka mahuli sa susunod nating kwentuhan. At tandaan mo, hindi mo kailangang habulin ang taong kayang lumayo nang hindi ka iniisip. Huwag kang matakot sa katahimikan, kasi minsan, doon mo maririnig ang pinakamalinaw na sagot. Mahalin mo ang sarili mo, pahalagahan ang kapayapaan mo, at piliin mong maging malaya. Kahit ang ibig sabihin niyan ay iwanan mo rin ang mga taong hindi kayang pahalagahan ka. Lagi mong tatandaan, sa kwento ng buhay mo, ikaw ang bida. At minsan, ang pinakamagandang ending ay yung hindi nila inakala.